Kung nakikita na iyo mga kakanfly, mukhang ang labo ng history ko, 5 lose streak na ako kaya. Kaya maglalaro ako ngayon at gagamitin ko yung pangalawang best hero ko na si Selena dahil sure win na to pag ginamit ko.
Talaga, Charmaine?
Okay.
At dito nag-abang na ako sa boss para makapana na rin at ayon dumaan si Lunox kaya siya tuloy ang unang naging bihag ng pana ko at ayon nag-flicker kapawag na sana nasayang patuloy yan. Pagkapatay ko kay Lunox isusunod ko naman tong MM na si Clint nato dahil ganito ako kalakas pamana at ka-advance mag-isip.
Wow naman! Wow! Wow!
Advance ako mag-isip.
At dito bumalik ako sa gold lane at naglagay ako ng tae sa boss pero di ko akalain nandito rin pala si Atlas na nakatago, talagang gusto niya atang mawala kaya binigyan ko na ang gusto niya na maglaho pa. Di ko alam kung bakit sa tuwing papana ako may tatamaan talaga, ganito ba talaga ako kalakas pamana?
Oshi Minecraft.
At dito pinan ako si Clint pero wala akong balak na patayin siya dahil naawa ako at binuhis ko na lang buhay ko sa kanila dahil kawawa naman yung Atlas nagset ng hangin.
Yabang-yabang ni.
At dito wala na akong ginagawa kundi magpana ng pana lang dahil sa taga-pana ko lagi na lang may tinatamaan na kalaban, naaawa na nga ako nito, ang hirap talagang maging malakas. Tignan mo yung Lunox, walang takas kahit tore pa siya dahil may Novaria naman kaming taga-ka. At ayun tinamaan na naman yung Harley, kawawa naman tong kalaban nato di na makalabas.
Ang galing! Ang galing!
At dito kung nakikita na iyo mukhang di na namin kailangan ng Lord para ma-end ito dahil mauubos naman sila dahil sa mga pana natin na malakasan. Tignan na iyo di na kumikilala ng tore tong kasama ko pumapasok na rin. At nagset pa talaga si Atlas, kawawa naman wala naman siyang respo na kasama yan tuloy sila pa naubos. Ayun tuloy pinakitaan tuloy ng cry emote at tip sa base nila.
Napakapangit ng ugali mo!
Yabang-yabang ni.
Kaya mukhang hindi na to magtatagal dahil matatapos na ito kaya bawi na lang kayo sa susunod dahil ngayon nagkamali kayo ng nakalaban.